Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sa isang matapat na pag-amin, sinabi ng aktres na si Arci Muñoz na kung mabibigyan siya ng pagkakataon, hindi na niya ipaparetoke ang kanyang mukha at katawan. Sa panayam niya sa Fast Talk with Boy Abunda, ibinahagi ni Arci ang kanyang pagsisisi at ang kawalan ng tamang gabay noong panahong nagdesisyon siyang sumailalim sa mga cosmetic procedures. Ayon kay Arci, masyado siyang naging spontaneous pagdating sa mga desisyon tungkol sa kanyang katawan. Inamin niyang hindi siya napigilan at walang nag-guide sa kanya kaya't ginawa niya ang gusto niya ng walang pag-aalinlangan.
To, actually, alam mo, may reason kung bakit nangyari sa akin tong mga to.
Okay.
Na parang, kasi may mga regrets din ako pagdating dyan eh. Pero alam mo, inano ko talaga, sinabi ko sa sarili ko, no, God has a purpose because I learned.
Dahil dito, kung may ibang babae na magtatanong sa kanya kung dapat bang sumailalim sa retoke, ang payo niya ay, huwag na lang.
I, if I can go back to that time when I didn't touch anything, I would go back there.
You are beautiful. Yes.
Dahil sa kanyang sariling karanasan, nais niyang bigyan ng babala ang iba pang kababaihan na pinag-iisip ang sumailalim sa pagpaparetoke. Para kay Arci, mas mahalaga ang pagiging natural at ang pagtanggap sa sariling anyo. Kung ikaw ay mabibigyan ng pagkakataon na baguhin ang isang malaking desisyon sa iyong buhay, babaguhin mo ba ito o paninindigan mo na lang tulad ng ginawa ni Arci?